Hello mga bossing, ngayon today is Tuesday. Day, tama, Tuesday. Kaya yun, sa mga wala pang bigas dyan at lpg mga bossing, magpa-deliver na po kayo. Yun, madadala naman agad kayo agad. At kung medyo matatagalan ng deliver natin mga bossing, ibig sabihin nun ay nasa deliver pa ating mga rider. At sa mga gusto pa deliver nga mga boss ng bigas, yun, i-deliver din natin agad yan. At yun, contact lang kayo dyan sa aming Facebook at Messenger mga bossing. And Happy New Year ulit mga bossing. 2025 na, magbago na natin. What? Joke lang. Yan mga bossing, thank you and God bless. Nga po mga boss ang ating stock. Konti na lang, meron tayo ng Coco Pandan. Yan. At aroma, at yung kulay blue na yun mga boss, magandang klase yan. Local. Ang pangalan nito? Monkey King. Ang pangalan ng sako niya mga boss, yung kulay blue. At yung Bukolicious mga bossing. Yan. Maganda rin yan mga bossing. Basta mga local na bigas, ating bigas, sure ball na maganda. Malambot kahit mabahaw pa. Kaya ano pang hinihintay niyo mga bossing? Gusto nyo pa-deliver? Tawag or chat na lang kayo dyan sa ilalagay kong cellphone number at may messenger din naman tayo dyan. Yan, naghahantay na si Honda Click para mag-deliver sa inyong mga bahay. Alright.